Hello guys! I'm here in my new apartment. Unang mukbang. Mukbang agad dito sa aking apartment na bago. Ano ni siya guys? Isda nga tinola. Tapos with banana. With bottled water. Kaya hindi pa ko de, way ko pa nahakot akon nga galon guys. Thank you Lord sa food. Kain tayo guys. Ano ni siya guys? Bangus. Ambot kung kasaho ko ni sang iya luto guys. Kay daw matyagan ko daw. Daw damo. Ang iban bala guys nang basta lang makaluto lang sila. Galing no choice ko guys. Kay daw sila lang na di ang galuto. Wala naman ako makagawa ko sa dutyhan kay may duty ko ba sa guwa na lang ko mabakal kay hindi ko manamian sa iya luto. Okay lang man gali guys ang sabor guys. Galing kay na ano lang ko kaya hindi siya limpyo. Damo pa ko karon pang himuson guys ng mga ipanulod ko pa da sa Durabox pero trapuhan ko lang na tissue. Kaya damo gid ko.
Wala man sa problema guys kay may aircon. Hindi na kinahanglan nga si Mike ma ma ano pa kami sa hotel. Kaya tuod mahal de. five thousand five hundred di ang room lang na guys. five thousand five hundred a month pero wala pa nadala ang tubig kag kuryente. Kay tungod may aircon, medyo dako-dako gid siguro mabaydan sa kuryente. Sa kuryente kada bulan. Kabakal pa ko gabi saging guys sa may Libertad.
Manawag ko to karon sa balay ani kay ma-chat ko dani. Karon na lang ko manghimos guys kay daw.
Need ko pa gid ng ano, ng magpahuway antes ko mangligpit kay daw ginakapoy gid ko guys. Tamaan ko kabusog. May ari ko di gali guys nga ginabiluod ko sa bangros, pangitaon ko di ang chicky. Enough na ko, babusog na ko. Thank you for watching. Support my channel guys. Like and subscribe. Thank you. God bless you all.